Yan, papasok na po sila.
Guys lang.
Medyo madilim po ngayon, medyo dumilim po. O, ingat kayo ha.
Ah,
Huwag niyong gagayahin si Jipoy. Kami mga tao na ano, huwag kayo makipag-usap.
ako'y sasalubong.
Sabi ko nga sa inyo, maraming mga mangluloko dyan.
May asan na yung suklay natin? Tawag natin sa taas, yung payong.
Ayan, at papasok na po sila. Ngayon lang po sila ulit pasok.
Nasa iyo yung payong mo?
Oh, ano mga payong ninyo? Nasaan? Dapat may payong kayo.
Puta mo?
Kasi daw Chinese po sila eh.
Oo, be.
Ayan oh.
Aya.
Oh, ito may palawit din ito.
Kunin ko.
Gaya-gaya talaga ito mga ito eh.
Saan ba nila? Saan ba nakapag?
Oh, sige, ingat kayo ha.
Tubig mo, eh.
Alis na po sila. Kaganito pong tanghali, okay lang po na sila umalis. Oh, ingat kayo.
Bye-bye.
Ingat, Mai.
Bye-bye. Bye-bye po. Medyo ano, hindi siya maaraw. Medyo dumidilim. Si Tito yan dyan eh.
Po, at nakaalis na po yung dalawa. At kailangan pag okay lang po naman maglakad, malapit lang po naman kasi yan. Kaya okay lang po sila na lang po yung napunta sa school pagka ganito pong tanghali. At sa hapon po naman, sinusundo ko po sila. Ayan, at mahirap yung nangyari kay Jeffrey. Kaya lagi ko po silang pinaalalahanan na huwag makipag-usap sa hindi kakilala dahil mahirap na. Yun po yung lagi ko pong sinasabi sa kanila. Ganun po rin kay Sinea. Dahil si Nia po nagko-commute din po mag-isa. Sabi ko nga, itago lagi yung cellphone. Dala po silang cellphone. Yun lang pong maliit na cellphone at minimisis po nila ako kung nakarating na po sila sa school. Yun po yung para malaman ko po kung nandun na sila sa school. Yeah. Magandang gabi po at susunduin ko na itong sina Mylene Russell dahil medyo maulan po ngayon ang panahon. Tapos mabilis nang dumilim ngayon. Lapit na talaga ang Pasko. Evening po, malakas po ngayon yung ulan at susunduin ko na po itong dalawa. Hindi na po pagka ganito maulan. Kahit po sabihin natin malapit.
Dito ko na lang po antayin sila kasi maulan ngayon ah. Ito na tayo. Antayin na lang po natin sila dito kasi maulan ho ngayon. Malapit lang po naman dito. Dito ko po sila inaantay sa lugar na ito pagka lalabas sila. Maulan talaga ho ngayon. Gawa nga ng bagyong si Tino. Ayan. Ngayon lang ulit kasi sila pumasok after ng 3 linggo po ata silang po online lang. Kaya yan. Nanibago na naman silang dalawa. Si Nia okay lang naman. Ah, kala ko hindi niyo ako makita eh.
Hindi na nga po kami nagsabi.
Nag-ano ako ah, natawag ako ah.
Hindi po kami nagbukas.
Kasi, ginawa kaming ma'am na cleaners.
Ang lakas ng ulan eh.
Cleaners na agad?
Lahat kami cleaners.
Kasi po, wala kaming gawa.
Anong walang gawa?
Saan? Hindi namin alam may pinapagawa pala si ma'am na apat na tao kailangan na may ambag sa
Lipunan.
lipunan. Hindi namin nakita, meron pala yung gagawin na yun. Kaya naging cleaners kami.
Hindi niyo nakikita pero lagi niyo hawak ang cellphone.
Hindi po kasi naman po natatabo na naman po. Ang dami-daming.
Hindi ka...
Oh, dapat i-check ninyo.
Oo, natatabunan din po eh.
Okay, kamusta naman? Kamusta yung ano ninyo? Kamusta?
Okay naman po.
Okay lang.
Okay na po yung dalawa kasi sinundo ko nga po ito at naulan.
Masaya.
Dahil po sa bagyong Tino.
Ay, tino po.
Ayan. Oh. Ano, di ba ilang 2 linggo rin kayong walang pasok na online lang?
Opo.
2 o 3?
Dalawa lang. Isa, yung, no, yung one week wellness yun eh. Wala talagang pasok yun.
Oh, ayan oh. Mukhang giniginaw ka ata.
Hmm? Hmm?
Naka-jacket ka eh, baliktad pa eh.
Ha?
Hindi yan baliktad.
Hindi yan baliktad. Ginanyan ko talaga oh. Inano ko lang yung pinasok.
Hindi yan baliktad.
Oh, ayan si Russell. Oh.
Hindi baliktad eh.
Yan.
Kaya pala nalalamigan ka kanina, uulan na pala.
Okay na. Okay na, wala kayo naiwan.
Wala.
Tubigan, baka naiwan. Tara na. Ayan. At sinundo ko na nga itong dalawa. Dahil maulan, mababasa yung sapatos nila.
Basa nga eh.
<laughs> Basa nga daw. Eh, hindi naman ako makapasok doon. Magmamayong sana ako hanggang doon. Sa susunod ah, basta sa ano, pagka mga ganito na no, hapon, dito na ako susunduin. Dito kayo titingin lagi sa lugar na ito. Pag hindi, doon, sa may banda doon. Kasi kung minsan may nakaparking dito.
Sabi nga niya eh, kita ko na yung ano ni tatay.
Oh, baka naman lampasan na naman ninyo ako eh.
Sabi niya.
Oh, nakauwi na pala kayo.
Natingin na po kami.
Antay ako ng antay dito.
Natingin po kami.
Kaya sabi ko nga, i-on ninyo yung cellphone ninyo para nag-message ako doon eh. Nagdalawa akong miss call. Eh, paano ko malalaman kung nakauwi na kayo o ano? Antay-antay ako dito. Eh, hindi na ako pumunta doon, naulan. Eh, alam naman ninyo na dito lagi dito kayo lagi nadaan. Oh. Ha? Sunod ha?
Opo.
Oh, sige, ayan, tara na.
Tiningnan naman po namin kanina.
Oo nga, tinignan. Yung cellphone kasi i-on ninyo. I-on ninyo, i-on lang ah. Ang dali-daling i-on eh. Para ano? Para nami-message ko kayo doon. Hindi para alam na ninyo na nandito ako. Sinundo ko kayo dito sa lugar na ito. Minsan kasi naglalakad ako. Eh, ngayon naulan, alam maglakad ako. Tsaka kayo, mababasa kayo. Ayan, nag-aantay na sa inyo si Sinia.
Ah.
Ah, tara na.
Wala. Wala tayo
Ayan, ang bilis po namin. Nakarating na agad kami. <laughs> Malapit kayo, 3 minutes nga lang. 5 minutes sila Karin, ano, di ba? Oh, yung sasakyan, saglit lang. Oh, ayan. Dito na agad kami. Oh, sandali ah, ito yung naulan.
Wala.
Yung paso, naulan eh. Huwag na magsasara.
Hindi mag-aano sila Puchi kasi ulan.
Sige, sige. Hindi na mag-ano sila Puchi.
Kasi maulan.
Yung payong ninyo, dinala sa loob. Pinatulo yan eh. Hindi, ilagay muna sa labas. Bakit dito sa loob? Yan. Yan si Nia, maulan. Busy si Nia. Ayan, guys.
Wala kayong pasok bukas?
Meron!
Wala ako, wala eh. Ayan. Maulang panahon. Ayan.
Sino?
Ah, ayan na yung dalawa. O, kamusta kayo yung unang pasok ulit ninyo? Para kayong nagbakasyon ng 3 buwan eh. Oo.
Tatlong ano lang, linggo.
3 linggo. O, kamusta naman doon sa school?
Okay lang po.
Oo. Hindi na. Masaya na ulit kayo dahil nakita ninyo yung mga klase. Wow.
Bagyong Tino.
Ayan.